Yan guys, at nandito po kami ngayon sa Motor Trade at talaga po kami ni Angie excited na ilang <laughs> buwan at kami po ay makakabili na rin ng motor para po kay Papa. <laughs> Ay, sa wakas, tapos na po yung aming ipunin ni Angie.
<laughs>
Yan, at ayan po yung aming motor na pina-reserve, yung kulay black. Ayan na po yung aming gusto at ayan na po si Angie. Ah. <laughs> Yan. Oh my God.
Parang ganun nalulungkot. Pag nalulungkot, nawawala na ng pera. <laughs>
Tayo ng sultan. Hindi, hindi mamahal. Tayo ng sultan. Tayo ikiwan lang yung sila.
Nag-aaral na po si Angie. <laughs>
Ito po yung accounting sir sa L T O po ng Roman eh.
Ah, okay po.
Pagka magre-renew ng motor or uh, lisensya,
Yung pera po ay parang ayaw na Angie bitawan.
tatawagin na lang kayo pumunta para i-receive yung P I N niyo.
<laughs> Angie, bitawan mo na yung perang ayan. <laughs> Ay, kina...
Yung pong bill of sale po sir, ano po, yung uh, yung mapaprint ma'am na ibabalik niyo po dito.
Kala ko hindi, ko, hindi mo bibitawan, Angie. <laughs> Gabayad na po siya. Guys, yan na po yung motor na aming kukunin. Yeah. Honda Click po yan. Yan. Kulay black po siya. Yan po ay Honda version three. Ganda na yung i-drive eh. <laughs> Yan guys, kayo po muna ay pauwi na po ulit sa bahay. Mamaya po namin babalikan iyan. At kasama na po namin si Papa mamaya. Mm-hmm. Let's go na. <laughs> Anong mga nakalagay dyan? What this? Ano pang... Madaming ano. Ano yun? Ano? Hindi, battery yun. What's this? Ano yun?
Ay, yung ano, salamin.
Ah, salamin.
Ah, dito. Kaya wala salamin.
Lalagay po ni Kuya yung battery niya. Huh? <laughs>
Wala salamin.
Yun pala doon.
Yeah. Pawak-hawak po muna si Angie. <laughs> Mag-aral ka, Angie, na yan.
No, baka maibangga ako.
<laughs>
Delikado.
Magtatry nga ako mag-aral na yan. <laughs> Yan, nilalagay po muna yung salamin ng motor.
Baka panghinayang sa papang gamitin.
<laughs>
Baka gagamit ng nanay na yung ataluma.
Ah, yung lumaan eh. Aba. Ay.
Yan guys, at kaya po pala ay pangiti-ngiti si Papa ay alam na po pala ni Papa na may bibili namin siyang motor. Iya.
Ano, anong nalaman mo?
Nalang, surprise naman din po namin iyon.
Bakit? Anong alam mo, Papa?
Basta doon ka sa ano, sa may iglesia sa Katayat.
Bigyan ko na ako.
<laughs> Yan, at bun po si Papa, oh, ah. Hi na kayo, guys! <laughs> Oy! Ay, ito na, guys! <laughs> Kukunin na po namin yung motor. Kay Kay, halika! Tino! Tino, maganda kay Kay! Ba ito, kay Kay, tino mo?
Oh!
Eh, ano masasabi?
Sabi nga, sabi nga, anak kita namin si Ihan. Ito ba? Anak kita namin si Ihan, sa ganyan si Kay. Oh, yeah.
Papa, ba ito yung bibigay namin sa iyo? Bueno, ibibigay namin sa iyo.
Na?
<laughs> Mag-aaral mo, Papa, yan. <laughs> Papa, ano no? Picture ka nga dun, Papa, para magandang piyesta mo dun, ah. <laughs>
Oh, si Papa, oh. Oh, si Papa Del, oh.
Sa padel mo, no?
Papa Del!
Busy pag sa cellphone, di ka na. <laughs> Ba, nangangantay yata si K K. <laughs> Ganun yung kay Tita Stein, ayan.
Ang ganda ng motor.
Eh.
Ang ganda daw ng motor, sabi ni Diana. Pabili ka sa Papa.
<laughs> Yan, at si Papa po ay may pinipilapan lang. Yan, napirma po siya.
Dalawa din.
Papa, kaya mo ba kayo drive?
Na, sabay hindi ko
<laughs> Tutulak na lang. <laughs>
Pag naka-side stand sir, yung motor ay hindi rin po andar yun. Kailangan ay rin yung preno. Saka dito sir. Sige sir, bukas may pa dito.
Oop, natingin si Rachel parang may malaki yata. <laughs> K K, sasakay ka dito? O tayo, maganda nga yan eh. Si Papa. Madami daw pong audience si Papa, oh. <laughs> Magpipila po. <laughs> Iya. <laughs> Seryoso, seryoso si Dayan eh.
Kukuha dito ng motor sa Dayan.
Pinag-aaralan ni Dayan kung paano magpipila.
Pati sa warranty sir, ay sumakay ng motor.
Ah, nat ibababa na. Ah. Pag-aaral, Papa, mag-aral mamaya ha. <laughs> Iya. <laughs> Iya. Hop. Binababa na. Iya. Kay guys. <laughs> Uy, gandang gamitin. Yan guys, at ito muna po muna gagamitin ni Papa ngayon. Kami po muna dalawa ni Mala mag <laughs> gagamit ng motor. <laughs> At si Dayan daw po yung nakikisingit at siya daw po muna yung nakikisakay din dito. <laughs>
Ito pwede din ako mag-aral dito.
Wag mo nang ibubunggo, Dayan. Iya. <laughs>
O gusto lapit ka.
Tayo po ay pauwi na. Abon po sila Papa. Hi, K K! My God.
Ay, sabi niya
Iya! Parang si Tan ako nakakahalat at nung kay Tita Isin siya ng una.
Tignan ko kayo dun.
Makasakay.
Basta po kayo dun sa filters kayo. Di ko kasya.
Yay! <laughs> Oy. Wow, ganda. Nasaan na yung dalawa nila eh? Yan, at yun po yung dalawa ni Angie ah. Hoy, bye-bye! Maglalakad yung dal- ay, yung dalawa po yung maglalakad. Tsare. Sasakay po sila sa Baradan. Ganda na aming service ah. <laughs> Wow! Ang ganda na aming service ah. Road, ang ganda nitong i-drive ni sana. At na na.
Thank you for watching. Like, comment, and share.